Eat Bulaga, muling niyanig ang noontime. Mga Dabarkads pinadagundong ang B P S U. Pang-apat na Sugod Campus pasabog. Isang masayang Sabado na naman nga ang napanood ng live sa Eat Bulaga sa Sugod Campus, na talaga namang opening pa nga lang ng Eat Bulaga sa kanilang Sugod Campus ngayong Sabado September thirteen, ay talaga namang pasabog na nga agad. Na kung saan ay napanood nga dito ang prod number ng mga Dabarkads, una na nga dito ay ang Jowapao, si Allan at Ian Red. Ang mga E B Girls, na sila Carren, Miles Maine, at Ryzza. Ganun din si Bossing at Boss Joey. Pero, hindi naman present dito si Tash at Julia, na marami nga ang mga nagulat, dahil kasama si Tash at Julia sa inilabas na poster ng Sugod Campus ngayong September thirteen. Hindi nga lang yan, dahil makikita din nga dito ang dami ng mga nanood na mga estudyante sa Sugod Campus. At syempre, kasama pa rin nga ng Eat Bulaga sa kanilang Sugod Campus ang kanilang mga sponsors. Gaya ng Birch Tree Fortified, Fudgee Bar, Choco Mucho, Zonrox, E O Executive Optical, Charmee, Oishi Crispy Patata, Ensure Gold, K F C, Flanax, Wlkins, Travel Geeks, at Yakult. Hindi pa nga kasama dyan ang mga sponsors na araw-araw nakakasama ng Eat Bulaga sa Sugod Bahay. Dito nga ay kasama din ng Eat Bulaga ang segment na Periphery, at syempre dahil may Periphery, ay kasama din ang mga singing queens, na napanood din nga ang kanilang prod number.
Na inakala pa nga ng ilan, na hindi kasama ng mga Dabarkads ang Singing Queens. Dito din nga, ay nanalo naman ng forty thousand pesos ang Perifi player na naglaro sa segment na ito. Napanood din dito ang segment na Gimme five. At sa jackpot round naman, ay ang naglaro nga dito ay ang Team Dinalupihenyos, na nakasagot naman ng three words, at mag-uwi naman ng fifty thousand pesos. At mag-uwi naman ng ten thousand pesos ang mga non-winner. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. At syempre, hindi din nga mawawala ang Sugod Campus, na kung saan ay may sampung nanalo nga ng one thousand pesos para sa best design ng mga folders. At may kasama pang ang four winners ng five thousand pesos na nabunot naman ni Bossing. At ang lucky winner naman na nasugod ng mga Dabarkads sa Sugod Campus, ay nakapag-uwi naman nga ng seventy thousand pesos, plus mga regalo. Na kung saan nga, ay umabot ng two hundred ten thousand pesos ang pinamigay ng Eat Bulaga sa Sugod Campus nila sa Bataan, na mga panibagong mga estudyante na namang natulungan ng Eat Bulaga. Hindi pa nga kasama dyan ang mga gift pack, at iba pang mga regalo mula sa mga sponsors ng Eat Bulaga. Pero, hindi nga lang nagbigay ng tulong dito ang mga Dabarkads, dahil nagpasaya din sa Sugod Campus ang mga guest performers ng Eat Bulaga, gaya ni Gigi Delana, na talaga namang naghatid ng concert feel sa Sugod Campus. Kasama din ang Foreignoy Grand Winner na si Yul, na pinagkaguluhan pa nga dito. At ganun na rin nga ang fifteen fifty Collective, na pinasabay naman sa kantahan ng mga estudyanteng nanunood.
Samantala, ngayong Sabado nga, ay muli na naman ngang niyanig ng Eat Bulaga, at ng Sugod Campus ang noontime. Na kahit na makikitang tumaas ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime ngayong Sabado September thirteen, na umabot nga ng mahigit eighty-seven K. Ay hindi pa nga ito sapat para matapatan ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga sa kaparehong oras, na kung saan ay umabot naman ng mahigit one hundred forty-eight K. Hindi nga lang yan, kahit nga ang YouTube livestream ng Eat Bulaga sa T V five, ay mas mataas din sa dami ng nanood sa YouTube livestream ng Showtime sa G M A Network, dahil makikita ngang umabot ng mahigit twenty-nine K ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga sa T V five. At makikitang may mahigit twenty-seven K naman ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Showtime sa G M A Network sa kaparehong oras. Na kahit nga pagsamahin pa ang views ng Showtime sa A B S C B N It's Showtime, at sa G M A Network, ay aabot nga lang ito ng mahigit one hundred fourteen K, na kung saan ay lamang pa rin nga ang Eat Bulaga kahit mag-isa lang ito. Dahil kung isasama pa ang views ng Eat Bulaga sa T V five, ay aabot na nga ito ng mahigit one hundred seventy-seven K, na mas lalo ngang tambak ang Showtime. Na talaga namang makikita pa rin nga ang lakas ng Eat Bulaga ngayong Sabado. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?